Ang yosi mo.
Ayan, ayan.
Mayabang, mayabang. Sige ako na lang.
Ako sindra, oh. Lighter dito eh.
Lighter din.
Ah, ayan. Ah, sindi lang pa, sindi lang.
Saan ka ba?
Ayun na ba yan kanina? Uy.
Uy, taga saan ka ba?
Magkakilala kayo, ano ba kayo?
Hoy!
Ano kayo?
Taga saan ka?
Magkakilala kayo, oy. Ano ba, mga lasing ba kayo?
Taga saan ka ba?
Magkakilala kayo.
Ano ka, pare?
Hindi, si... Diyan, relax lang dyan, relax lang dyan.
Tumayo ka rito. Taga saan ka ba?
Relax ka lang dyan. Tama na yan, tama na yan. Yan, sige, sige mo na yan. Sige ako dyan, ha. Hindi, yaman ni. Yaman na, pasensya mo.
Taga saan ka ba, boss?
Hey, pasensya mo. Sige, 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 abot mo na.
Taga mo. Taga saan ka ba?
Oo.
Taga saan ka ba?
Oo. Uy.
Taga saan ka?
Kayo, magkakilala kayo. Ah, ay, hala.
Oo. Ito.
Ate nyo, uy.
Papak ganun siya, magpapak ganun.
Ano kayo?
Uy!
Magpapak ganun yung hayop niya.
Pagdanan.
Ate nyo, uy.
Gusto mo muna.
Uy.
Baka gusto mo jersey.
Tama na kayo, uy. Kayo.
Baka gusto mo jersey, boss.
Uy, uy.
Suntukin yung dalawa na yan pagka ano.
Lang kayo, relax lang kayo.
Huwag mo kami awate, pare.
Magkakilala kayo eh. Hindi, mag ano.
Magpapak ganun nga lang yan! Ano ba kailan mo?
Uy, walang ganun. Uy. Uy.
Suntukin yung dalawa na yan pagka suntukin yung hayop na yan.
Relax lang kayo.
Isa.
Kaya, ano lang yan, katuwa lang yan. Huwag kayong mag-ano, sakitan ha.
Dalawa. Tatlo. Pa. Oh. Pa. Galing. Pa. Pa. Galing. Galing. Pa. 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 Galing. Galing. Galing.
Dalawa, suntukin natin yung dalawa.
Pa. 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 Galing. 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 Galing.